Dumating naman doon ang isang alagad na nagmamadali at tinatawag nito ang Tianyuan Pavilion Master, kaya tinanong na ng Tianyuan Pavilion Master ang kanyang alagad kung ano ba raw ang pakay nito rito. Sinagot naman ito ng alagad na isang disipulong nagpapatrolya raw sa bundok ay dumating upang magulat na nakita raw nito si Gu Xuanchen at ang mga tao mula sa Wushen Peak na nakikipag-away noong gabi, kaya gulat na pasiga na napatanong na rito si Xiao. Kaya nagtanong na rito ang Tianyuan Pavilion Master na kung totoo ba raw ang mga sinasabi ng kanyang alagad. Sinagot naman ito ng alagad at nagsabi ito na totoo nga raw ang kanyang mga sinasabi at hindi raw siya mangangahas na magsalita ng walang kwenta. Dagdag pa ng alagad na nagpunta raw siya muli sa Wushen Peak at nalaman niya raw na umalis si Peak Master Kilian Kong sa Peak noong nakaraang gabi at hindi pa raw ito nakakabalik, habang si Xiao naman ay napaisip naman ito rito na kung nawawala ba raw talaga si Kilian Kong at kung ano na ba raw ng pinaggagawa nito. Sinambit naman ni Xiao ang Tianyuan Pavilion Master at tumugon naman ito na alam niya raw ang gustong sabihin ni Xiao. Sabay din na nagsaad rito ang Tianyuan Pavilion Master na si Kilian Kong raw ay ang pinuno ng Wushen Peak at kung talagang pinapakawalan raw nito ang galit niya para sa personal na interes ay hindi raw siya mananahimik at sumunod raw si Xiao sa kanya at sumang-ayon naman rito si Xiao. At nagpunta na nga sila kung saan naganap ang laban nila Gu Xuanchen habang si Xiao naman ay sinisigaw nito ang pangalan ng ating bida habang ito'y naghahanap. Sa kanilang paghahanap naman, ay mayroong bagay naman sila nakita kaya binuksan na ito ng alagad. Kaya nagulat na lang rito si Xiao at napaisip na lang ito na patay na raw si Kilian Kong at napakabrutal raw ng pagkamatay nito, habang ang Tianyuan Pavilion Master naman ay nagpanggap na walang alam at sabay din itong nagtanong na kung ano ba raw ang nangyayari. Sinagot naman ito ng alagad na matapos mamatay raw si Peak Master Kilian Kong ang katawan raw nito ay pinahirapan raw siguro para ipakita ang galit ng pumatay nito kaya ang paraan raw ay napakabrutal at nakakasuka. Napasabi naman rito si Xiao na kung ano ba raw ang nangyari at ang mga disipolo raw ng Wushen Peak ay namatay. Nagtanong naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na kung saan na ba raw si Gu Xuanchen. Sinagot naman ito ng alagad na wala pang ibang nakita raw dito ngayon ngunit ang ibang disipulo raw ay nagutos na kaagad na tanungin ang tatlong taong nagpapatrolya sa bundok at hindi raw nila nakita si Peak Master Kilian Kong na umatake sa kay Gu Xuanchen at hindi din nila alam kung ang pitong taong ito ay sumalakay ng walang pahintulot o kung si Peak Master Kilian Kong ang nagmadali upang pigilan sila.
Nagsaad naman rito si Xiao na imposible raw ito at kung walang utos raw ay paano raw ang mga tao ng Wushen Peak ay nagkakaroon ng kapal ng mukha na umatake o makipaglaban. Sinabihan naman ng Tianyuan Pavilion Master si Xiao na alam niya raw na si Gu Xuanchen ay mula sa Alchemy Peak pero si Peak Master Kilian Kung raw ay ang pinuno ng Wushen Peak at ngayon ay namatay raw ito ng napakasama at ang kinaroroonan raw ni Gu Xuanchen ay hindi pa raw nila alam at bagaman hindi raw nila nakita sa kanilang mga mata kung sino ang tama at sino ang mali at kung hindi raw ang ating bida nagkakasala ay bakit raw hindi ito naglakas ng loob na magpakita. Magdadahilan naman sana si Xiao. Ngunit nagsalita na naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na bukod raw dito ay malapit na raw ang Southern Region Divine Conference na makaapekto sa mga pangunahing interes ng lahat ng mga sekta at paano raw ni Xiao malalaman na walang taong gustong wasakin sila at nagutos sa kay Gu Xuanchen na patayin ang mga pinakamahusay na mga tauhan ng kanilang Tianyuan Pavilion at guluhin sila. At sabi pa niya na huwag raw si Xiao mag-alala dahil naniniwala raw siya na walang kaugnayan ang bagay na ito sa Alchemy Peak ni Xiao. Sa katunayan raw ay si Gu Xuanchen ay naging disipulo lamang sa maikling panahon at ang kanyang pinagmulan ay hindi pa malinaw, at hindi raw sila dapat maging kampante tungkol sa katotohanan tungkol sa isang taong napakalupit. Kaya napaisip naman rito si Xiao na si Young Master Gu Xuanchen raw ay hindi niya raw ito maunawaan at ito raw ay kilala ni Elder Muwuya kaya nag-alinlangan raw siya sa pinagmulan nito kaya bakit raw biglaang nawala ang ating bida at kung talaga ba raw na tama o tugma ang sinasabi ng Tianyuan Pavilion Master. Nagtanong naman rito ang Tianyuan Pavilion Master na kung may alam ba raw si Xiao tungkol rito. Di naman ito sinagot ni Xiao bagkus napaisip pa ito na ngunit kung hindi dahil raw sa kay Young Master Gu Xuanchen ay hindi raw magiging posible o madali para sa kay Chen Zhu na makatakas o makaalis sa Yunshou Ridge. Ay hindi niya raw alam kung kailan magagamot ang lason ng kanyang master at hindi niya rin raw alam kung gaano katagal hahawakan ni Kilian kung ang Danshen Peak. Sa madaling salita ay tinulungan raw sila ng ating bida kaya paano raw siya magdududa sa kay Gu Xuanchen. Matapos sa kanyang pag-iisip ay sinagot naman ni Xiao ang tanong ng Tianyuan Pavilion Master na wala raw siyang alam rito. Kaya nag-react naman rito ang Tianyuan Pavilion Master at parang hindi ito naniniwala sa kay Xiao. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, ay paalis naman doon si Xiao habang ang alagad naman ng Tianyuan Pavilion Master ay nagsaad ito na hindi raw niya maintindihan at patay na raw si Gu Xuanchen kaya bakit raw ang Tianyuan Pavilion Master na gumawa ng ganoong paraan sa katawan ni Kilian Kung at ginawa itong isang palabas para sa kay Xiao.
At kung naniniwala ba raw ang kanyang Tianyuan Pavilion Master sa sinabi ni Xiao, tumugon naman ang Tianyuan Pavilion Master na kung ano ba raw ang tingin rito ng kanyang alagad. Sabi pa ng Tianyuan Pavilion Master na nakakita ba raw nito ang mga taong nagbabantay dito ng anumang hindi pangkaraniwang kilos. Sinagot naman ito ng alagad na wala nga raw siyang napansin na hindi kaaya-ayang kilos ng mga bantay rito. Kaya nagsalita na ang Tianyuan Pavilion Master na sa katunayan raw ay kung totoo o hindi ang sinabi ni Xiao ay hindi raw ito ang pinakamahalagang bagay, at ang pinakamahalagang bagay raw ay ang sobrang agresibo at hindi mapigilan na si Gu Xuanchen at salamat raw sa hangal na si Kilian Kong na walang utak. Sabi pa niya na walang hanggan raw ang Wang Yuan Peak na ito at ang mga disipulo at ang mga elder na nahulog sa bangin ng paulit-ulit sa mga unang taon ay hindi kailanman nakita na buhay o patay, at ang lugar raw na ito ay inabandona at naging isang walang laman na bundok at napinsala na naman ang lugar na ito ng kanyang Dharma body, at matagal na siguradong nasira na ang isip raw ni Gu Xuanchen at walang anumang pagkakataon raw na makaligtas ito, sabay din na naglabas ito ng malakas na aura. Punta naman tayo sa kay Gu Xuanchen habang ito'y dumilat na at ito pala ay nag-cultivate at napatanong na lang ito na kung gaano na ba raw siya katagal nagku-cultivate rito, at bigla naman na inalala ng ating bida ang nangyari nung nilalabanan niya ang Tianyuan Pavilion Master na gumagamit ng malakas na Dharma body, ay nabigla naman rito si Gu Xuanchen, dahil ang suntok ng Dharma body ng Tianyuan Pavilion Master ay papunta na sa kanya. Sa hindi inaasahan raw ay nagkamali raw siya ng pag-unawa sa Heavenly Power na mayroong mga runes na hinamon ng mga Mountain Guard Divine Soldiers mula sa Heavenly Law Power na nabago ng Dharma Body ng Tianyuan Pavilion Master. Noong panahon raw na yun ay malapit na raw tumama sa kanya ang atake ng Tianyuan Pavilion Master. Ngunit sa hindi inaasahan na nangyari, ay si Gu Xuanchen ay napasok na sa Heavenly Secret Map of the Star kaya hindi siya tinamaan ng atake ng Tianyuan Pavilion Master kaya ito'y nabuhay sa trahedya na nangyari. Balik naman tayo sa salukuyan at nagsalita naman rito ang nilalang na may posibilidad raw na talagang ilang buwan ang inabot ng Tianyuan Pavilion Master para maintindihan ang Way of Heaven sa pagbabago nito sa Dharma Body nito sa ilalim ng patnubay ng ninuno nito. Dagdag pa niya na nakaintindi raw pala si Gu Xuanchen ng ilang bagay sa pamamagitan ng paghahambing ng ito ay mahulog sa isang bangin at kung nakagawa na raw ang ating bida ng pag-unawa sa loob ng ilang araw lang. Sabi pa ng nilalang na gusto raw ng Tianyuan Pavilion Master na patayin ang ating bida gamit ang transformation method nito ay sa hindi inaasahan raw ay dahil sa isang kakaibang combination ng mga pangyayari ay ang Tianyuan Pavilion Master pala ang naging dahilan para makamit ni Gu Xuanchen ang enlightenment at kung alam raw ng Tianyuan Pavilion Master ito ay siguradong babaluktot ang balbas nito dahil sa galit.
Habang ang ating bida naman ay napakumo o napatikom na lang ito ng kanyang kamay, sabay sabi na ang pagpapaberaw niya na mabuhay ang Tianyuan Pavilion Master ng ilang araw ay isang regalo na raw niya ito sa kanya, at sa ngayon raw habang ito'y nagseryoso na lang, ay napasabi na lang ito habang ito'y lumabas na sa Heavenly Secret Map of the Star na oras na raw para sa kamatayan ng Tianyuan Pavilion Master. Punta naman tayo sa pagtitipon ng iba't ibang sekta ng Songzhou at nagsalita naman ang Tianyuan Pavilion Master na salamat raw sa paglalakbay ng libu-libong milya nila upang magtipon rito sa Tianyuan Pavilion para sa kinabukasan ng kanilang Songzhou. Ang Southern Territory Divine Conference ay ang pinakamalaking pagtitipon sa buong Southern Territory Cultivation World at narinig niya raw na ang lakas ng ibang mga estado ay lumaki ng husto kumpara sa mga nakaraang taon kaya sila raw sa Songzhou ay dapat makitungo rito ng mas maingat. Kaya ang divine meeting raw nila ay official na na magsisimula rito naman tayo at sila naman ay ang mga disipolo ng Tianyuan Pavilion. Balik naman tayo, dagdag pa ng Tianyuan Pavilion Master na bukod raw sa pagpapataw ng maraming pagsubok sa kanilang mga disipulo ay ang kanilang Tianyuan Pavilion ay nagpasya raw sila na imbitahan ang lahat ng mga pinuno ng sekta at mga elder at mga disipulong kalahok upang dumalo sa kanilang Tianyuan Pavilion para talakayin at matuto. At ang mga sekta naman na sumali sa pagtitipon ay ang Wangyu Valley, ang Wushuang Hall, at ang Heavenly Sacrifice Sect na tinatawag na ngayon na Jitian Sect. At nagtanong naman rito ang elder na kung saan na ba raw si Murazo. Sinagot naman ito ng katabi niya na nandito lang raw kanina si Murazo. Punta naman tayo sa kay Murazo. Habang ito'y naglalakad doon ay napaisip na lang ito na si Young Master Gu Xuanchen raw ay wala sa Tianyuan Pavilion at hindi niya rin alam kung anong nangyari sa kanyang lolo Muwuya. Ngunit may bigla naman hangal ang nagsalita na kung ito ba raw si Murazo ng Jitian Sect kaya na-alerto naman rito si Murazo. Dagdag pa ng hangal na bakit raw si Murazo ay nag-iisa lang dito at kaya kung mayroon ba raw si Murazo na lihim na layunin rito at ang hangal pala na ito ay isa sa mga disipolo ng Wushen Peak ng Tianyuan Pavilion. Sa isip naman rito ni Murazo na ang disipolo raw na ito ay ang disipulo ng Tianyuan Pavilion na kasama ni Kilian kung noong araw na yun upang kunin ang kanyang lolo Muwuya at ngayon raw nandito siya sa Tianyuan Pavilion at hindi raw maganda na gumawa ng gulo rito. Kaya tinalikuran niya na ang hangal at di niya na ito pinansin, dahil doon nagalit naman siya rito at napasabi na paano raw naglakas loob si Murazo na hindi siya pansinin ito. Aatakihin niya sana si Murazo ngunit may nagpakawala na ng espada sa kanyang harapan, kaya nagulat na lang rito ang disipolo ng Wushen Peak.
Ang umatake pala ay walang iba kundi si Xiao at nagsalita ito na ngayon raw ang Tianyuan Pavilion ay imbatado ang lahat ng mga sekta na dumalo at ang sinumang dumating ay isang bisita, habang ang disipolo naman ng Wushen Peak ay galit na galit itong nagsalita na ito raw ay taga Danfeng Peak ay karapat-dapat ba raw ito makialam ng mga gawain ng Wushen Peak. Sinagot naman ito ni Xiao na hindi niya raw mapigilan pero kung malaman raw ito ng Pavilion Master na ang disipolo raw ng Wushen Peak ay gumagawa ng gulo dito ay kayang-kaya ba raw ng hangal na panagutan ang responsibilidad na ito at nainas naman rito ang hangal. Dahil doon ay umalis na lang rito ang hangal na disipolo ng Wushen Peak kaya nagsabi na rito si Xiao na hindi na raw kailangang maging sobrang formal si Miss Morozo at ang lolo ba raw ni Morozo ay si Elder Muhuya ng Jitian Sect at di naman ito sinagot ni Morozo bagkus nagpasalamat lang ito sa tulong ni Xiao. Kaya nagtanong na rito si Morozo kung sino raw pala si Xiao. Tumugon naman rito si Xiao na huwag raw mag-alala si Morozo at siya raw si Xiao isang disipulo ng Alchemy Peak ng Tianyuan Pavilion at ang kanyang master raw ay ang pinuno ng Alchemy Peak at mayroon raw siyang kaibigan kasama na rito si Elder Muhuya. Dagdag pa ni Xiao na ngayon raw napatay na ang pinuno ng Wushen Peak na si Kilian Kong ay naghanda raw siya na dalhin niya raw si Morozo sa harap ni Elder Muhuya sa utos ng Tianyuan Pavilion Master. Kaya masaya naman na nasabi rito ni Morozo na maganda raw ito at kung makikita na ba raw niya talaga ang kanyang lolo Muhuya. Sa pagkakataon ito raw ay mabuti raw ito at kung paano naman raw namatay si Kilian Kong at kung kilala ba raw ni Xiao si Gu Xuanchen. Di naman ito sinagot ni Xiao, bagkus tumugon lang ito na ang bagay raw na ito ay isang mahabang kwento kaya sumunod na lang muna raw si Morozo sa kanya para makita nito si Elder Muhuya at sumang-ayon naman rito si Morozo. Nakarating na nga sila doon sabay din na nagsalita si Xiao na sa utos raw ng Tianyuan Pavilion Master ay dinala niya raw ang isang tao upang makita si Elder Muhuya kaya pagbuksan raw sila ng pinto at sinunod naman ito ng bantay doon. Sa kanilang pagpasok naman, ay nagtanong naman rito si Morozo kung saan ba raw ang kanyang lolo Muhuya. Sinagot naman ito ni Xiao na wala raw ito dito at kung ano na ba raw ang nangyayari rito. Habang nasa loob pa sila Xiao ay pinagsarhan naman sila ng bantay doon. At napansin naman ito ni Xiao kaya ito'y nangamba na lang. Kasabay din sa pag-aktibo ng bitag na formation doon, kaya napatanong na rito si Xiao na kung ano ba raw ang gagawin ng mga bantay rito. Inatake naman ni Morozo ang barrier na pinakawala ng formation doon, ngunit hindi naman ito tinablan kaya natilapon na lang rito si Morozo. Sabay din itong napasukan na lang ng dugo at napasigaw.
Kaya nilapitan na ito ni Xiao at napasabi na lang ito na hindi dapat raw ito mangyari. Nagsalita naman rito si Xiao na walang saysay raw ito at ang defensive barrier sa loob ng alchemy room na ito raw ay kahit ang mga elder sa Soul Control Realm ay hindi makakagawa ng anumang bagay dito o walang silang kakayahan na wasakin ang barrier na ito, at kung ang biktima ng barrier raw na ito ay hindi makakalabas at ang aatake raw sa barrier na ito ay kung gagamit raw ito ng mas matinding kapangyarihan ng heaven ay ganun din ang matatanggap na pinsala sa umatake sa barrier na ito. Kaya nagulat na lang rito si Murazo at nagsalita ito na huwag raw mag-alala si Xiao at ligtas raw ito dito at makakalabas raw si Xiao bukas ng umaga, habang si Xiao naman ay pasiga naman na nagsalita ito na ang tapang raw ng bantay at kung paano raw nito nagawa na paganahin ang defensive formation sa loob ng alchemy room nang walang pahintulot at hindi niya raw ito palalampasan at talagang i-report niya raw ito sa Tianyuan Pavilion Master. Dagdag rin ni Murazo na kung saan na ba raw ang kanyang lolo at kung ano ba raw ang ginawa ng bantay sa kanyang lolo Muya. Sinagot naman ito ng bantay na kung i-report ba raw sila ni Xiao sa Tianyuan Pavilion at patawa niya rin na sinabi na ang Tianyuan Pavilion Master raw mismo ang nag-utos sa kanila na e-trap nila si Xiao rito. Dagdag pa ng kasamahan nito na pagkatapos raw ng araw na ito ay si Elder Muya at ang buong Songzhou ay maging mundo na ito ng kanilang Tianyuan Pavilion. Dahil doon ay nagulat na lang sila Murazo. Bigla naman dumating si Gu Xuanchen doon at pinatumba niya ang dalawang bantay ng walang kahirap-hirap, sabay din na nagsaad ang ating bida na kahit raw sinong harang-harang sa kanya ay papatayin niya ng walang awa, habang sila Xiao naman ay napasambit na lang ito ng pangalan ng ating bida. Bigla naman si Gu Xuanchen nagpakawala ng atake para wasakin niya ang barrier na ginamit sa pagkulong sa kanila ni Xiao. Kaya ang barrier naman doon ay nawasak na lang ito ng walang kahirap-hirap. Nagsalita naman rito si Xiao na kung bakit raw nandito ang ating bida at si Kilian Kung raw ay namatay at ang pinagbibintangan raw ng Tianyuan Pavilion Master na pumatay rito ay si Gu Xuanchen. Sa sinabi ni Xiao ay sinang-ayunan naman ito ng ating bida at si Kilian Kung raw ay naghanap ng sarili niyang kamatayan at ang Tianyuan Pavilion Master raw ay dapat raw itong mamatay dahil sa pag-atake nito sa kanya ng palihim. Nagsalita si Xiao na kung saan ba raw dinala ang kanyang lolo Muya at nangangamba raw siya rito. Tumugon naman rito si Gu Xuanchen na si Elder Muya raw ang nagpapunta sa kanya rito kaya nabigla naman rito si Murazo. Balik naman tayo sa nakaraan kung saan hindi pa pumunta ang ating bida sa kanila Murazo habang ito'y naglalakbay, ay napaisip na lang siya na binigyan nga raw siya ni Xiao ng isang talisman para makausap niya si Elder Muya.
Kaya ginamit na ng ating bida ang talisman para makausap niya si Elder Muhuya, kaya nakita na ni Gu Xuanchen ang nangyayari sa kay Elder Muhuya sa Danshen Peak, at may nangyayari naman doon at hindi na ito pinakita pa sa atin. Sa nakita naman ni Gu Xuanchen ito'y nagka-interesado na lang sa kanyang nakita at nalaman.